Naghanap kami kay inay ng blouse. Eh kasi ari nakita ko para madagdagan pa kami ng bunso. Ay, isuot kaya ari ni inay. Para gusto ko kasi na magkabunso para maging anim kami.
Wow, ang ganda.
Bagay kay inay, ano?
Kita ang pusod.
Oh, ganito pa naman kasi si inay.
Ay, oo, di umusli.
May hagod na hagod ang katawan.
Eh, di uusli ang tiyan na yung inay. Alam mo nang bikilan eh.
<laughs> Bikilan daig pang ano, no. So guys, buti na lang si Manuel pinapunta ko sa aming bahay kaya hindi siya na late ngayon. Pupunta kami ngayon dito sa Urban at mamimili. Bibilihan ko nga pala si tatay ng short.
<laughs> Ako?
Pero hindi, ama kita. Kung ikay tatay ko.
<laughs> Anak?
Tatay Manuel.
Anak?
<laughs> Bibilihan ko ng shirt, 6 pockets daw di umano. Hindi naman yata kasya. Diyos ko.
Ano yung cargo?
Ano?
6 pockets?
Millennial? So guys, ngayon nga namimili na kami ng 6 pockets na short. Kaso nga hindi ko alam kung anong bibilhin ko dahil napakapihikan noon. Pag binili mo yung mga ayoko niya.
Total lang gusto naman na yung ama ay puro bulsa. Eh, bulsa muna, huwag muna short.
<laughs> Puno ng bulsa lang. So naghahanap kami dito ngayon ng ano, ng pwedeng 6 pockets.
Are, pwede na to sa akin. Pwede na to sa akin. Ilan?
Tatay, ama. Ama.
Apat ang bulsa, pwede sa akin. Gawa ng pag-anim sa yung ama, pag-apat akin.
<laughs> Sa'yo? Depende sa bulsa.
Are, 6 pockets.
Nako, 6 pockets lang to. Ang kailangan is 7 pockets.
Ba't nadagdagan?
Hindi kami uuwi. <laughs>
Kanina 6 lang, ay nung nakakita na ng 6 at mabibili na. Dinagdagan para kami hindi makabili.
Hindi ba?
Nagtitipid.
7 pockets pala yung kailangan is 6 pockets yung nandito, guys.
<laughs> Tapos pag nakakita kami ng 7, 8 pala ang kailangan.
Ay, <laughs> guys, ang buong akala ko isa lang ang pabibili. Ano? E pinagsasend ko mga available na color din eh. Dalawa ang pinili.
Ito oh.
Magaling ang mamimili. <laughs>
Pili na din ako ng isa.
Tatay? Tatay Manuel?
<laughs>
<laughs> Guys, hindi pa pala tapos ang paghabol. Ano? Ari pa daw puti. Di bali tatlong 7 packets. Pag lang ari tatay hindi mo pinagsusuot, tatadtadin ko aring lahat.
Pagtatapon na namin are, bago ko namin.
<laughs> Binakhabol, tatlo.
Di mo ang tataas ang pinagkukuhanan ko. Ako'y ngali na ngali ang kilikili ko.
<laughs>
Eh pag gagayon, ako ang taga-abot.
Kinulane, ano?
Pula na ah. Ang garne.
<laughs> Kinulane ang kilikili.
Ay pinagagayon. Diyos ko, ginawa pa akong assistant.
<laughs> Pag lang ari hindi mo pinagsusuot aring tatlong are, itatadtadin ko talaga are. <laughs> Guys, sa totoong buhay, ang sales ano din ay pagod na pagod na kapauli-uli.
Di mo na ang baywang yung tatlo. Sabi,
33 daw ang size. Tumawag ako. Sige, bahala na kayo kahit 32. Nung nakuha na ang mga 33, 32 daw pala ang size.
Diyos ko, pauli-uli na, masakit ng ulo ko eh.
<laughs>
Di mo, hindi na rin maibabalik, nawaldas ko na ang plastic.
33 na, bahala na. Pagkasyahin nyo na lang ng belt.
May belt naman. Kaya ina, kung hindi isuot, eh di ano, i-hanger.
Diyos ko, alam nyo kung saan kinuha? Sa stock room pa. Doon sa natatas pa ang stock room na re.
<laughs> Oo eh.
Ay, hindi na namin ari papalitan. At ari na lang ang 33. Pagkasyahin nyo na lang kung hindi man kasya ay mag-belt kayo. Nahihilo na sa inyo ang mga nakuha sa stock room. O, ayan. Ayan, maagang pamasko ha. Maagang pamasko. Ang sabi ko isa laang, nakahabol ng tatlo.
Ari ang isa pang-apat.
<laughs> <laughs> Ano?
Oh, hahabol pa masko.
Pang-apat?
Akin.
<laughs>
Ako'y lulang-lula, hindi mo ko bibili ng short.
May tsaka ka na, magyaman. Naghanap kami kay inay ng blouse. Eh, kasi ari nakita ko para madagdagan pa kami ng bunso. Ay, isuot kay ari ni inay. Para gusto ko kasi nang magkabunso para maging anim kami.
Wow, ang ganda.
Bagay kay inay, ano, oh, ganito pa naman kasi si inay.
Kita ang pusod. Eh, oo, di
May hagod na hagod ang katawan.
uusli ang tiyan na yung inay. Alam mo nang bikilan eh.
<laughs> Bikilan daig pang ano, no, ano, bitlig. Bitligan.
<laughs> Utlawang ano, ang pusod.
<laughs> Moby. <laughs> Si inay inihahanap ko ng blouse at yun ang gusto. Diyos ko po, ang request iba naman ay gusto dahil may garter sa ilalim. Ibit ayaw na lang patahian kay call center ng malaking garter.
Hindi. Ba't mag-aano pa ng garter? Eh, pwede namang bigkisan.
<laughs> Ano?
Bibigkisan na lang. Kung ayaw din naman nalaki ang tiyan, di bibigkis.
<laughs> Big cash, big cash, big kisses.
<laughs> Bagong anak.
<laughs> Daig pang nanganganay. So guys, nagbabayad na kami ngayon sa counter kaso wala kaming napiling damit kay
Mababasag pa ang bungo ko eh.
babasagin ko ang bungo mo. Hindi, wala kaming napiling damit ni inay at ang gusto ay may garter sa ilalim.
Diyos ko. Sakit ang ulo ko.
Saan ka naman kami lupalop ng mundo maghahanap ng garter sa ilalim?
Hindi, para tayo makamura nga, ibibigkisan na nga lang.
Magbigkis na nga laang. Magbigkis ka na lang, Nay. Wala kami makita sa'yo.
Or sinturon ni Judas. Ay. <laughs> Sinturon ni Judas.
<laughs> Huwag na, inay. Huwag ka na munang bumili ngayon. Sa siguro 2026 na lang. <laughs> Next next year. Oh, sige na, babay na muna, bye. Magbabay ka naman.
Be!
<laughs> So guys, awa naman ng ano, kami makakalabas na ng buhay din eh.
Pabebe.
Ayan, nakapamili na. Hi! <laughs> Hi!
Yun pa.
<laughs> Bye! Diyos ko, kami nakalabas na din eh. At naipamili na ang napaka sexy kong ama.
Sexy.
Ay, lulang lula, ay, lulang
<laughs>
Naka-pink lagi.
lula, eh.
Na short.
Kumuha ako ng kumuha ng.
Lagi naka-pink na short. Kaya naman napapansin ng netizens, bakit daw hindi na nagpapalit ng short na pink? Ngayon, kaya binili ko ng six packets na short. Nang naman mapalta naman sa pag-aalis. Yun eh, ano, tatambay lang, naka 6 packets pa sa duyan. Hoy, Manuel, tatambay lang yun sa duyan, naka 6 packets pa.
Ay, syempre, para maganda ang pagkakaupo.
Saan ka pa? Kala mo talagang mayaman eh.
May susuotin niya dapat yan. At ako lulang-lula sa paghahanap ng mga short niya. Yan ako pa kumuha sa stock room.
<laughs>
Oo.